Chika Minute!
Sa kauna-unahang T V interview ni Lance Raymundo matapos maisaayos muli ang kanyang muka, sinabi ng singer na sumailalim siya sa dalawang operasyon. Ano na kaya ang itsura niya ngayon? Silipin sa chika ni Aubrey Carampel.
Ito na ang bagong itsura ni Lance Raymundo, dalawang buwan matapos ang kinasangkutang freak accident. Halos hindi makilala noon si Lance na nasira ang mukha matapos mabagsakan ng ninety-five pound barbell habang nag-workout sa isang gym. Nabasag ang kanyang ilong, cheekbones at nabulag pa ang kanyang mata.
I was in critical condition because ganun kalala yung naging damage. So it's not just a facial injury, pero pati yung brain ko nga na, ano, na tamaan. Yung pinaka-importante talaga sa tao is life. I mean, not physical na yung gagapo ba ako, ganun. Yung iniisip ko talaga, gusto ko lang mabuhay.
Sumailalim si Lance sa dalawang operasyon para maayos ang kanyang mukha. Naging mabilis din daw ang kanyang recovery dahil na rin sa kanyang malakas na resistensya. Mahilig daw si Lance sa sports at wala siyang bisyo. Malaking bagay din daw ang suporta ng mga taong nagdasal para sa kanya, lalo na ang kanyang pamilya, ang kanyang mga magulang at ang kapatid na si Ronnie.
Because we're a small family, talagang never akong pinabayaan. And the first few days na halos paralitiko ako, di ako makagalaw. Simple things like shaving my face, si Rani gumagawa.
Kahit na raw naging mahirap ang pinagdaanan niya dahil sa aksidente, maituturing pa rin daw niyang maswerte ang kanyang sarili. Marami rin daw blessings ang sunod-sunod na dumarating sa kanya ngayon. Nakatakdang ipalabas ang tatlong pelikula niyang ginawa bago siya maaksidente. Nakatakda rin siyang gumawang muli ng isang international film. Ipinarinig pa niya sa amin ang kanyang bagong kanta para raw ipakita na hindi nawala ang kanyang singing prowess.
Love and fascination, when you take me by the hand, girl, I make you understand, yeah. I'm back. <laughs>
Aubrey Carampel updated sa Showbiz Happenings.